Narito ang iba pang mga kaganapan sa pangalawang kasal nina Angelica Panganiban at Greg Homan. Pinapakita nina Mister and Missus Homan ang kanilang wedding ring. At ang cute ng kanilang flower girl na si Baby Bean, ang kanilang little princess. Ang ganda ni Baby Bean, bagay na bagay sa kanya ang kanyang white dress at tuwang-tuwa pa ito habang naglalakad na dala-dala niya ang basket ng bulaklak.
Let's go, Papa! Let's go, Papa!
Ang kulitan ng bagong kasal kasama sina Juday at Ryan Agoncillo at si Ivy at ang kanyang asawa.
Iba ka na. May plus one na.
Masaya ang kanilang kulitan ng tatlong mag-asawa. Tuksuhan, hiyawan, tawanan.
Forever, forever. Grabe naman itong dalawang to.
Napakaganda ni Angelica Panganiban sa kanyang photoshoot wedding. Lumalabas ang kanyang pagkatisay. At hinandugan siya ng kanyang kaibigan ni si Ann Curtis ng isang kanta.
Sana ay masilip.
Tuwang-tuwa ang lahat at nagustuhan ni Angelica Panganiban ang handog ni Ann Curtis na isang awit. At isa pang handog galing kay Kim Chiu.
Ikaw na pala ang ikaw na pala ang sa ibabaw ng cupcake ko.
Ito ang napakasaya at memorable na moment ng Mister and Missus Homan. At narito pa ang isang awitin at sayaw galing kay Maris Taylor.
Taos-pusong nagpapasalamat si Angelica Panganiban at si Greg Homan sa lahat ng dumalo sa kanilang pangalawang kasal na idinaos sa Siargao Island, sa Isla Amor.